Ulitan na.
Uwi na tayo, uwi na tayo.
Ulitan na. Oh, bye-bye na, bye-bye, bye-bye.
Tapos lahat ng pinggan
Oh, bye-bye na. Go home na, go home. So, ayan, good morning po sa inyo mga katatay, mga brads, yan. Nandito po tayo ngayon sa Vista Capones. Uh, pangalawang araw na po namin ngayon. So, ayan, nandito na ako. six o'clock in the morning. Hindi pa kami nag-breakfast pero nagpunta na ako rito para ma maipakita sa inyo yung uh, kung ano, kung yung pagbungad ng araw dito. Wala pang sunrise pero maliwanag na, ano, hindi pa nakikita. So ayan, may bulubundukin dyan, ayan, oh. Bulubundukin, yan, yan. Tapos makikita mo malawak yung ano, yung yung karagatan, ayan, oh. Malawak. Napakalawak. Tapos yung isla na yon, ayun yung Capones Island. Tapos yung sa likuran niya, tawag yata dyan, Camara, Camara Island. Pwede kang mag ano dyan, mga uh, island hopping dyan sa sa mga ano, sasakay ka dyan sa mga inaarkilang mga bangka. So ewan ko kung ano, parang hindi na ako <laughs> hindi na ako dyan pupunta mamaya. Hindi sa ayaw ko, medyo ayaw ko talaga. <laughs> Yan. So yan, palakad-lakad lang tayo rito. Yan, oh. Ayun, nandun na yung dalawang kasama ko. Nauna na pala yan, si Missus at saka si si Tita Beth. Ayan, oh. Bayaw ko, asawa ni Badjo. Tito Badjo. Ayan, oh. Magpakailanman. <laughs> Ayan, medyo pinipil nila yung ano, yung yung alon. Nababasa sila sa paa yan. Yan. Feel na feel nila. Ako, dito lang ako, takot ako sa dagat eh. <laughs> Yan, lakad-lakad tayo. Dahil may maaga pa, yan, mga aso naglalakad-lakad pa. <laughs> Yan, ano. Yan, na, naririnig niyo yung ano, yung pagaspas ng alon yan sa dalampasigan. Ma magandang pakinggan, ayan, no. Ayan, oh. Oh, nag-jogging nga pa yung Tita Beth. Orange tsinelas yung ipadpadla. <laughs> Itas yung Kenny, oh. Si Mami, ayun, oh. Ayan, si Mami. So dito lang ako, tinitingnan ko na yung ano, yung yung view rito, yung simoy ng hangin, masarap yan, oh. Lakad-lakad tayo dito sa ano, banda rito. Banda rito, lakad-lakad tayo. Yan, ang lugar na yan. Yun doon, banda ron, maraming bangka ron eh. Sa lugar na yon.
Ano ko mga paras maglakad? Na. Mga paras ko ka rin. Mga paras ko ka rin. Na. Miras ko ang kaketa, karetan ta kalabangka. Na, tara ka no, tara. Ah. Yan, yan, maraming, parang maraming bangka doon eh. Tapos dito sa kabila, parang dinedevelop pa ito, itong lugar na ito. Yan, oh, may bakod na lambat. Siguro gagawin din nilang resort yan. Parang katulad nung yung ano yan, ah, yung diyan kami. Doon kami sa second floor sa gitna. Oh. Na. Na ano yan? At tsacho lagi ito. Ayun oh, eh mo kakakit. Ayan oh. At lagi yung babaw bundok. <laughs> Ayan oh. Ayan. Na. Ayan.
Ay, sino banda ka rin?
Eh.
Ay, kaya nakabisa ka rin.
Eh, mabisa.
Kalawot?
Oo. La, sino kulo? Ako lawen-lawen ko wimpyo Kenny eh. Ayan oh. Ayan oh. La, sumuko na yung dalawa. Ayan.
Muna ke.
Ayan oh. Ganda oh, malawak.
Okay, maglakad dito.
Mm. Na.
Wala kami ko kuya.
Okay, ni pinaglawe-lawe ko. Dito, kabila ng dagat, bundok na mataas yan, oh. Sorry nanay Jo. Ah, chay.
Ah,
Oh, kunan na kayo pa. Ayan, oh. Hihi. Hihi. Amira, good morning.
say good morning.
Amira, good morning. Oh.
Say hi, good morning.
Ito Banjo. Nanano kayo, Ken? Talo. Walang ko pam. Ayan, magbasalang bitis. Eh? Ala, hanggang magdala akong wallet, ala yung malaman. Ay, Alston Jace, anong ginagawa mo dyan? Alston, aray, manuyab yung Alston Jace. Ah!
Gustong gusto niya sa dagat.
Ate.
Uh.
Jace!
Kay teko, dudusog kita ne, punta ka na na ko ni ngalon ne.
Dadalang pera, Ken? Dadalang pera.
Hmm. Hmm. O, ready rin family, at sula Kenny. Da Marieta.
Souvenir.
Oh, ay, good morning, good morning.
Helmet.
Oh. Ay, mami, sino na dyan naman pala yung mami, oh.
Oy, manabo yung cellphone nyo, Kete. Ken!
Oh.
Manabo yung cellphone mo, balo mo na, kaya nabuhan na kang anti yan.
Oh, oh manyar mon ka. <laughs> Karano manyar mon.
Kahit anong sasabihin mo, pwedeng magamit
Ha?
Oh, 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 mami, mami.
sa'yo.
Tito Badjo, Jai, Arby. Ito palang kaya nga ito, ining mo muna, pining kamera.
Kamara.
Kamera, tapos yung kenggulo yung Capones. Tapos dun sa banda, nang, an, na, Anawangin, Anawangin Island ne. Ah.
five hundred each.
Oh. five hundred din kaya. Oy, Mela, wag kang kakainin ka ng tubig. <laughs> Tawa ka, tas na ng bundok, oh.
Nain tawel mo.
Pata, napun sana linlin truda, kita nung masakit ka tiyan, kita ang babo ka rin lang manakit kay ko, tsayo, kita ang tuktok ka rin. <laughs>
Bayo mo miras ka na tayo kaya na ako. Toto ko niya ako tini.
Oh, yan, okay, oh yan, oh yan.
Ito, ketang kain.
Oh, B-roll.
Ay, munta kami nga ito. Alam mo ating...
Kaya kayo talang tao eh.
Oh, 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 yan, yan, yan.
J M.
Tayo kan kayo.
Oh, yan, yan. Magalmusal ta na.
Ay, lapit
Ay, ay, nanyo, nanyo.
Yan, oh, yan.
Ano yan, magpicture na eh.
Wow, Helton
Oh, Alston Jace, Alston Jace, Alston Jace.
Okay na.
Hey, hey. Alston Jace, so punta na, na ka rin, tara na. So yan, nandito kami sa kantin, dito kami magbe-breakfast. Yan. Oh! Yan, dito, dito sa kantin nila. Dito ang breakfast namin. Yan na, pasugod no mga kapatid. Mangantana, mangantana, Alston Jace, mangantana, mangantana. O yan, mangana, mangana. Mangana, mangana. Almusal, almusal. Yay, Alston Jace, magalmusal ne.
Yung juice sa Reni, alam mo kung kami juice sa Reni, kape yung
Ate C J, alala mo. Ate C J.
Kain tayo, kain.
Apoy Kuya Ivan at Ate Ganda.
Eh tayo, kape.
Ali, kape, kape yan naman yata yung kanya yani.
Yani.
Okay, okay, mangantana. Mangantana.
Akala ko bang lima lang yung kape?
Lima ba yan? Ito, tapsilog din kaya kami. Wala nang kutsara.
Sa akin yan. Lalo pa rin yung tosilog.
Nani, ano yung kaya kayo?
Ah, mangan, mangan.
Eh, isang kape pa niya. Ah, dalawang kape yan dyan. Wa, dalawang kape kasi yun na lang sa akin yan. Wa, napakang yan yung neto.
Ang dana.
Akala rep. Munda ka. Ba't sa pagsuyo tayo, meron number na pagdala ko niya mo.
Ano mga tagsilog lo?
Alin yung dalan tayo?
Ito ba nga ito?
Parang kayo yung anak mo to.
Hmm. Ano, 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 ano?
Ay, apin ikaw. Ah, ito ikaw yung anak mo.
Hmm. Hmm.
Kaya,
Kape din kay kuya.
Wow, kape.
Ayan ah, nandito na yung mga kasama ko, yung pamilya ko, ayan ah. Nag-e-enjoy na sa pagsiswimming. Ayan sila oh. Inanay yan eh, tinuki na linlen eh. Inanay yan eh, tinuki. Napalinlen, nanay yan eh, tinuki. Ah, pali na eh. Ayan oh. Ang lawak ng dagat. Hindi sila makausog ng konti ron. Hinihigop daw sila ng alon. Yan, hanggang dito lang sa may dalampasigan. Oh, ayan oh. Lakad-lakad na lang tayo dito sa may dalampasigan, no? So ayan, balik na tayo doon sa villa natin. Iniwan na natin sila doon sa pagsiswimming, mainit. Pagka may edad na talaga, hindi na tayo umuobra sa mga ganyang ano, mga ganyang activities. Medyo iniiwasan na natin. Iwas heat stroke. <laughs> Matanda na. Matanda na yung Tatay Matots. So, balik na tayo. Let's go, let's go. Oh, bye-bye na, bye-bye. Amira, bye-bye. Amira, bye-bye na, bye-bye. Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye na, bye-bye.
Muna pa kalaw, susungay nanay ka rin.
Makabuklat yung sakit?
Yan na mo. Eh, muna pa kalaw.
Makabuklat yan.
Mawawala yung tsinelas na. Lalawa rin tsinelas nito.
Isa pa, isa pa.
Yan mo kitang swimming pool, bota ka mo kitang swimming pool.
Ulita na.
Uwi na tayo, uwi na tayo.
Ulita na. Oh, bye-bye na, bye-bye, bye-bye.
Tapos lahat ng pinggan
Oh, bye-bye na. Go home na, go home. Oh.
Yan yung sabi ko taka ulo.
Nano wari?
Pero the rice.
Matagal ka na ako na.
<laughs> Oh, ayan, ulita na, muli na. Oh.
Picture na, picture.
Oh, bye-bye na, bye-bye na.
Picture, picture.
Tayo.